It's me again, Jasen.
Ilang beses mo na bang natanong ang Panginoon, Lord, bakit ganito? Bakit ako? Mas madami pa nga siguro ang tanong na bakit kaysa papaano, pero sa mga pagkakataong yun, bigla biglang may bubulong sa hangin. Simulan mo sa dalangin. Magtiwala ka. Natatandaan mo pa ba kung paano ka nya iniligtas nung akala mo iyon na ang iyong wakas? Kung paano ka nya nilangoy nung nalulunod ka na sa tubig at kahit sa nagbabagang apoy? Nung sa panahong akala mo iniwan ka na ng mundo, nung akala mo bangin na ang susunod na hakbang ng paa mo, isa palang kawalan, isa palang kawalan para iyong malaman na minamahal ka ng naglikha ng sanlibutan, ng naglikha ng iyong mata para makita ang ganda, naglikha ng iyong ilong para maamoy ang sampaguita, pahiwatig na may pag-asa sa likod ng bulok na sistema, nang naglikha ng iyong bibig para isigaw mong malaya ka o kahit ibulong mong hindi ka nag-iisa. Kaya sana sa panahong walang-wala ka na, sa panahong hindi mo na kaya, hingiin mo sanang huwag ka niyang bibitawan kahit anong mangyari, magpakailanman. Dahil mahirap man ang buhay sa mundo, maniwala ka sa kanyang malaking mga plano para sa'yo.
Maraming salamat sa pakikinig. Sa susunod muli.